Kumusta mga bata? Ngayon, matututo tayong magbasa gamit ang Marungko Approach. Handa na ba kayo? Tara, simulan na natin! Mga bata, narito ang bagong titik. Ito ang E. Malaking E at maliit na E. Ang tunog nito ay E. Parang tunog kapag nagsasabing E, E, E. Narito ang ilang bagay na may tunog E. Eroplano, elepante, espada, elisi. Ano ang unang tunog ng mga salitang ito? E, E, E. Narito ang mga salita na may tunog E. Eroplano, eroplano. Elepante, elepante. Empanada, empanada. Entablado, entablado. Ekis, ekis. Sabay-sabay sa pagbasa. Basahin natin. Si Ernie ay may eroplano. Ang elepante ay malaki. Ulitin natin. Tandaan, ang tunog ng letrang ito ay E. Pakiulit. Tama! E.
Magaling mga bata! Natutunan na natin ang titik E. Tandaan, ang tunog nito ay E. Hanggang sa susunod na aralin. Ang susunod na aralin ay titik P.
For more videos like this, please subscribe to my channel.